Good morning! Ito, ang sama-sama nating pagiging, ito, ang sama-sama nating pagiging saksi sa Double B!
Hop! Andito na po ang traffic.
Eh, are you ready to jeng jeng?
Nag-jeng-jeng ka na ba?
Yes, na.
Now na!
Parang humina.
Ricky Moto, are you ready?
Yes!
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Ba't mahina?
How about the Santa Ana?
Mga kapusong Pilipino,
Are you ready? Mamadali, oh.
Present, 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 present.
Bumabati!
kaming tatlo,
Kaming tatlo.
Jeng, jeng!
ang tama huwag magalit,
Ang
Jeng, jeng!
ang mapiko ay papangit.
papiko.
Thou shall not be pikon.
Pikon! Mag-jeng-jeng ka na lang!
Galing sa Barangay Pansol, pinag-uusapan naman maaanghang na salita ni Joker Arroyo nang siya'y nakapanayam dito sa DZBB.
Ninimpa, no? Sinimpa.
Oo. Ano?
Yet, una nga sabi niya, Student Council.
Evil genius ba ang tawag niya? P? Oo.
Ngayon, kasi yung 47 million, di ba? <laughs>
<laughs> Isipin mo, ang DAP, ang sabi ni Joker Arroyo.
Hindi niya alam, DAP pala yun. Ha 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 ha! Joker, it's not a joke.
<laughs> Sa pag-agaw ng poder ng Kongreso, parang willing rape victim ng palasyo.
Parang,
Parang ginahasa eh, no? Ng palasyo yung ano.
oo nga eh.
Oo, willing rape victim. Baka naman ano, Joker Arroyo.
Sabi nun? Ang Joker,
Joker Arroyo.
Willing rape.
interview yun ni Nimpa Ravelo kahapon.
Kapon.
Oo.
Dito sa DCW.
Yes, exclusive.
Willing rape victim ng palasyo ang Kongreso. Ah, dahil sa DAP. Ay baka naman panggagahasa in good faith.
Paano hindi papayag yung Kongreso eh, nabiyayaan, nakinabang sila.
In good faith!
Ano ba naman yun?
<laughs> Ito yung nga.
Iniisip mo ba yung ang tawag doon ng mga Inglesero at
Kaya nga lahat ng
Parang willing rape victim ng palasyo.
Inglesera? No. No-brainer. Tawag doon.
Tapalan ba naman ang bilyon, milyong piso?
Tama, tama, tama.
sila pala pinakamalaki DAP, ano?
Tama, tama.
House of Representatives.
Representatives.
Thieves.
Tsaka mga senatong.
Ganda nun, ah. Senatong. Congressman. Nako. Panggagahasa in good faith yan, mga kaibigan.
Nila. Narito na po ang balita. <laughs> Ano ba yan, ina?
O tapos?
Pagkatapos ipagtanggol ng Korte Suprema, ba?
Doc, si Mike, Doc.
Pinagtanggol sila ng Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema, ay, unconstitutional yan. Inaagawan niya ng poder ang Kongreso.
Tahi o tahimik, ha?
Ha? Oo.
Tahimik si Speaker at tsaka si Senate President tungkol sa desisyon ng Korte Suprema.
Hindi, eto ngayon. Nagsalita si Feliciano Belmonte Jr.
Ano sabi?
Paiimbestigahan ang pondo ng judiciary.
Resbak!
Pagkatapos ipagtanggol ng Congress, Korte Suprema, pondo ng Korte naman ang ipaiimbestiga.
Resbak! Ayoko na ang Korte Suprema. Ang tawag dyan ay Benga.
Sa timing, iisipin, rumeresbak lang sila.
Ano pa nga ba? Naman!
Hukom, ehekutibo, lehislatura, labo-labo na! Yan! What is happening?
Tondo, Tondo, Upper Pritil, UP, Tondo, Maynila.
May discretionary funds din ng Supreme Court.
Nakakalungkot na.
Gustong paimbestigahan ngayon.
Me, Sus Mario Sepo.
Oh.
Nalulungkot ako sa Jeng-Jeng mo.
Masyado namang, sige.
Rest back ha? Rest back
Arnold.
Sige.
galore.
Nakakalungkot yung Jeng-Jeng mo, ah. Eto naman sa amin sa Tondo. Bagsak! Dalawang check-up na.
Yan. Oo nga, no?
Matay lumalabo.
Friday pa lang inaresto si ano, Manong John.
Ano kamo?
Nakakanang.
Ano kamo? Okay.
<laughs>
Sige. Oh, walang ganyan, walang bulungan.
Labas-masok.
Walang sikretuhan.
Hindi pwede.
Ang layo.
Oh, hindi pwedeng ganyan. Harap para pa nagbubulungan kay bad manners yan.
Sabihin ko. Hindi, nagbabasa ka eh.
Layo mo eh.
Paano ka na?
Hindi, nag-text Tita Babes eh.
Hi, Tita Babes. Thank you uli, ah.
Oo.
Parang wala akong mic.
Dalawang check-up na. Hindi ka nakabukas.
Dalawang check-up na sino? Si
Matay lumalabo.
Tanda. Oo.
Labas-masok siya.
90 anyos ba naman eh.
Iniiniksyonan ano yung mata niya?
Parang hindi.
Oo.
Nasa kalaboso.
Mm-hmm.
Huwag nang magtaka.
Oh.
Mm-hmm.
Kay tagal, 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 tagal na niya sa politika.
Oo eh naman, tagal, tagal, tagal.
Oh, matagal na.
Oo nga, oh. Tagal nga.
Oh, martial days pa.
Mm.
Mga pulis at militar ngayon ay mga anak na ng ina, anak na. <laughs>
Ano, anak mo nang inaanak?
<laughs> Alang yan buhay ko.
May connection lagi, may connection.
Oo.
Clinton!
Na-promote, ma-promote.
Sa tagal niya sa politika.
Ano naman.
Dinalaw ni Tabako.
Oy, oo nga.
Sino? Uy, talaga?
Ninalaw ni BFR, ha?
Oo nga, ni Tabako.
BFR.
FVR!
BFR, plaka niya, BFR eh.
Anong BFR?
Ang plaka niya, BFR.
Dinalaw ni Tabako.
Oy.
Nagtipid, ayaw magbayad.
Dinalaw ni Tabako.
Ay, kakapsat, kakapsat.
<laughs> Hindi ka naman mataba ah.
Si Tanda sa kampo.
Kakapsat. Kaya.
Tila reunion ng unang EDSA
Kaya natin to.
Oo nga.
ng mga pasimuno.
Oo nga. Sampa ka dyan.
Kung hindi dahil sa kanila, si Tita Cory di manunumpa.
Mm. Oh.
At ang kanyang anak.
Mm. Oo nga.
At ang kanyang anak.
Oo nga.
Kaya mo yan.
Ay, ayoko. Sige.
Kaya mo yan.
Mga
Hoy!
Kaya mo yon.
Walang kinikilingan.
Ah!
Hoy!
Hinga muna ng malalim.
at ang kanyang anak.
Kaya mo yan. Pikit mata, pikit mata.
Kapek, kapek. Hinga muna malalim.
Pikit, pikit ilong, pikit.
At ang kanyang anak.
Tutuloy ko ba to?
Kaya mo yan!
Mga kapusong Pilipino.
Ang kulit mo! Hindi pwede yan, hindi pwede yan.
Ha?
Punchline!
Hindi pwedeng ginagawa mo.
Punchline! Punchline.
Dinalaw ni Tabako si Tanda sa kampo.
Alam mo. Ayan, ulitin mo na lang.
Tila reunion ng unang EDSA ng mga pasimuno.
Sila ang pasimuno.
Kaya mo yan, Mike.
Kundi sa kanila, si Tita Cory.
Kaya mo yan.
Kung hindi sa kanila, si Tita
So,
Tita Cory, hindi manunumpa.
Cory hindi manunumpa.
at ang kanyang anak.
Kanyang anak
Hinga na malalim!
At ang kanyang anak,
Hinga na malalim!
ngayon ay
hindi rin ngayon sinusumpa. <laughs>
bakit pabulong? Bakit pabulong? Hindi rin ngayon sinusumpa.
Mga kapusong
Kapuso Pilipino. Ay nako.
trabaho lang po
Bumabati kaming ay nako.
sa inyo.
Ang tamaan, wag magalit. Ang mapikon ay papangit.
Ang mapikon ay papangit.
Tayo.
Thou shall not be pikon.
Mang Kanor, one round.
Balik tayo, balik tayo sa patrol.
Pag-jeng-jeng ka na lang! One round pa, Mang Carlo. Isa pang manirito, tsaka below zero, Mang Carlo.
Hindi ko alam kung malulungkot ako, matutuwa ako dahil buhay ang hustisya, hindi ko alam kung naaawa ako.
Ay, pag pinaghalo mo yan, mababaliw. Kailangan mo rin psychiatrist.
Actually,
Yan.
iyak siya ng iyak.
Ay.
Black you! Bakit ka na ano?
Ay, sino ko? Ganyan sa akin.
Clinton, pluck you raw.
Iyak siya ng iyak nang malaman kung saan siya ilalaga.
Ano yan? Ah, si Nino mo kanina? Ito ba yan?
Hindi, si Attorney Reyes, Gigi Reyes.
Oo nga, oo nga. Ay, sino ni Arnold?
Sa ordinaryong selda lamang,
Doon. Hanggang ngayon, doon sa basement ng Sandiganbayan.
malayo sa nakasanayang karangyaan. Oh, La Vista yan, ha?
Oo, ano?
Hingi siya ng tip kay Jenny, nasanay.
La Vista yan, ano?
Jenny, di ba?
Hingi siya, no?
Okay.
Tiga La Vista.
Paminsan-minsan umuwi sa Alabang, doon naliligo. Mga ganun lang.
<laughs>
Arnold, para kang si Nanay Lolit, ah. Okay, tapos, oh.
Oo. Eh, hindi, ililipat siya ng Quezon City Jail.
Sino?
Si Gigi Reyes.
Hindi, sumulat ng Quezon City Jail ang sabi,
Over the weekend yon.
Puno.
hindi pwede yon dahil puno sila.
Puno sila. Oo nga, pero,
Dahil, kumbaga sa parang pang isang tao lang sila, walong beses mas maraming nakapiit doon ngayon kesa doon sa kakayanan
alam mo, dapat talaga,
Dito sila tatakot kay Enrile.
na oo, sige, tapos.
magtayo sila ng women's correctional, ano?
Meron, Mandaluyong.
Oh, doon nga hindi, nakahiwalay yung mga babae sa Quezon City Jail, doon sila sa Kampo Karingal. Yung mga lalaki dito sa malapit sa atin, sa papuntang Kamuning.
Grabe.
Okay, oh, sige.
Walang kutsyon, karton ng higaan,
Karton, oh, hihigaan mo.
Di ba tupi-tuping karton?
Oh, sanay ka dati sa mga 5-star, 5-star.
Hindi, nakaano ka, ang kama mo.
Uh-huh.
Ano ang mga mamahaling ano, naka-tempurpedic pa yun yata.
Uh-huh. Ano, tempoperiodic, ano?
Ano yun na to? Tempurpedic na, ano ba yung mamahaling kutsyon?
Ano yun?
Walang bakterya.
Mm-hmm.
Oo, yung ano, yung kutsyon na humuhulma sa katawan mo.
Yung mga
Memory foam yun.
una na mga hypoallergenic.
Mahal yun.
Oo.
Yeah.
Oo, ha?
At saka memory foam.
Oo.
Ha?
Oh, ano yung memory foam?
Memory foam, humuhulma sa ulo mo yun.
Parang, kala ko parang Memo Plus Gold.
At least yung higaan niya ngayon, karton ng JICA.
Oo.
<laughs> Walang kutsyon karton ng higaan.
Ano? Sama-sama mo. Sus, Mariosep na buhay ito.
Walang aircon! Meal allowance.
At tapos, sira pa yung ceiling fan. Kaya pinayagan nila magpasok ng stand fan.
Kaya nga, oo.
Jesus Mariosep na buhay.
Huwag niyo naman pahirapan.
Walang kutsyon karton ng higaan. Walang aircon, meal allowance, 50 pesos a day lamang.
50 pesos isang araw yun, ha?
Isang araw yun, ha?
Mariosep.
Altanghap yun, ha?
Bigyan na, padala ng Papa John's.
Oo.
Almusal tanghali, ha?
Padala ng Papa John's. May GC tayo dyan.
Oh, teka muna, teka muna, teka muna. Kami muna, Arnold. <laughs> Papa John's, pag Papa John's dito muna. Okay, o tapos?
At dagdag insulto pa riyan. Koreksyonal, siya ay tinanggihan. Baka lunos-lunos na nga ang living condition.
Busted!
Hindi ka pwede dito.
Busted!
Busted, ano?
Ah, ito.
Tinanggihan. Asan ngayon siya?
Ito, malapit sa sikmura ito. Mga NFA.
Okay,
Okay.
Ano ka mo? Ano ka mo?
take two. Nadadapa-dapa ang dila.
Oo, relax lang, relax lang, relax lang.
Naalala ko yung naalala
Kain ka ng Skyflakes.
Oo.
ko yung kulungan.
Tama ka, laman sikmura ito, bigas ito ha. Hindi, dito pwede magkagulo.
Ayan, dito.
Ah, yung mga dapi-dapi, mga tao, ewan ko ba kung bakit eh, pero pag pinag-usapan ay kulo ng sikmura, huwag niyo
Pag wala na makain. Ayan, ayan na.
Ng bigas.
pong hindi po dinadaan sa biro-biro ito.
Oh, ito na.
Ah, sige.
Mga
Mga
Tapos!
kaputi. Bagsak! Clinton!
Clinton.
Mga NFA rice itinatago! Inilipat ng sako!
hindi linilipat ng sako, alam mo, binabaliktad lang yung ni ayaw
Oo, linilipat na sa ako.
Hindi, may binabaligtad, may nililipat.
bumili. Ni ayaw bumili yung mga salarin ng bagong sako.
May ibang may binaligtad, may...
Yung NFA rice na sako, binabaliktad lang nila.
Tapos eh, binibenta na ang presyo ng commercial rice.
Hindi rin...
Yes.
Yung karumal-dumal, dapat yan, bitayin.
Oh, hindi. May ilan lang yan kasi hindi rin sila tanga para gamitin yung NFA, sako ng NFA.
Tukmol eh, no?
Masira ulo. O tapos,
Mga NFA rice tinatago! Inilipat ng sako! Alam nyo ito ah, yung mga bigas na lumat bago.
Ano? No. Oh.
Lumat bago ah.
Yeah.
Kanilang inahalo. Kita mo?
Ah.
Dapat hindi sinasanto. Buong kamay ng batas sa kanila ibato. Walang karapatan sa lipunan. Mga hinayupak na negosyanteng yan!
Laki ng bigas.
Laki ng mic eh. Depende sa nasa harap mo yan eh.
Oy, baka nakakalimutan ha.
O, bakit?
Yung ikinamatay ni Tado, yung Florida bus,
Nako!
Oo.
na pinalitan niya, nahulog doon sa bangin doon sa, abay may TRO, abay tinanggal yung LT, yung TRO
Na-lift yung TRO. Korte. Oo, ng korte.
Korte.
tinanggal ng korte, pinahintulutan bumiyahe ulit yung Florida.
Yes. Ulit.
Oo.
Yes.
Aalamin ng LTFRB
Oh.
Ayan, sige.
kung sino ang dapat masisi.
Oh, bakit?
Oo nga.
Ang suspension ng bus ng Florida.
Oh.
Bakit nga ba nawala? Kay rami ng yumao, kabilang ang komedyanteng si Tado.
Rest in peace.
Ang hinala ng mga naulila. Ang hinala ng mga naulila.
Tado yung korting yan, ah.
<laughs> Ang hinala ng mga
Eh, si Tado'y namatay.
Okay ba?
ang hinala ng mga naulila.
Ano ha?
Ano nga?
May lumabas na pera. Kapusong Pilipino, bumabati
Jeng Jeng!
Kaming
kaming tatlo.
Jeng Jeng mo?
Ang kalawang
Yes.
Mada.
malalim,
Jeng Jeng mo? Ah? Ah?
Haba na hininga namin.
Yes. Ang mapikunay papangit.
ang mapiko.
Jeng.
Oh, may nag-text dito, 2113 ang huling apat na numero ng kanyang cellphone.
Go baby, go baby.